Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat. Welcome back po sa ating mga sugid na mga followers natin dyan, mga masugid natin. At sa mga nag-antabay po ng ating mga Swertres Lotto Tips ang guide dito po sa ating Facebook page mga boss. Ayan, so welcome back po muli mga boss sa ating uh, Swertres update. Ngayon araw po ng ano ba ngayon? Uh, Martes mga boss, no? Martes. Okay, so September uh, sixteen, ayan, so twenty twenty-five, ayan, so ngayon ulit tayo mga boss, nag-update sa atong uh, mga probables today. Ayan, so pakikuha na po ninyo ng mga ballpen at papel at syempre guys, kumusta po kayong lahat? At ako'y uh, uh, nagbabalik dito, no? At sana ay nandyan po kayo lagi at nag-antabay sa aking mga probables today. Ayan, so sana hopefully nagtuloy lang ito mga boss, no? Dahil uh, nabibisi pa si uh, Thor three D. Ayan, so hopefully na magsunod-sunod na itong ating mga upload natin. So update lang tayo mga boss ha, ay lantaw lang sa atong mga videos na ina-upload. Ayan. Okay, so pampabuenas lang mga boss, no? Pampabuenas. Ayan, so pakuha na po ninyo ng inyong mga ballpen at papel at tayo ay magsisimula na ngayon araw ng Martes. Ayan, so okay, so September sixteen, twenty twenty-five. Okay, so kusog sa Martes mga boss, no? Kusog sa Martes ang atong uh, guide today na five. So muna siya mga boss ang atong guide today. So i-all draw lang natin mga boss ha, win or lose. So sa two P M, so ay lang ninyo uh, bayaay ang numero five, no? Pangalawa, ang atuang numero six. So i-all draw natin ni mga boss, no? Play two P M, five P M at nine P M draw. So pwede po na ninyo guys uh, partneran kung na may mga pamiring diha ha. Okay, so dito tayo sa ating best pair. So muna siya guys, pwede nato ni i-pair, no? Pwede nato ni siya i-pair. So meron na tayong pair dito guys na fifty-six all. So muni ang akong primero guys na kusog sa Martes. So second pair nato is uh, kaning forty-six all. So partnerin na lang ninyo ni mga boss sa ganahan. So lantawa lang atong video kung na may uh, uh, napupusuan sa atong probable sa fifty-six forty-six at syempre ditong ating twenty-six all. Ayan, so Guys, three po ang akong best karon sa Martes. So pili lang ninyo ha na may uh, pamartner diha, partner ninyo no sa inyong mga mga napupusuwag na mga numero. So sa ako guys, lantawan ninyo kung uh, napusuan po ba ninyo itong aking mga uh, pamartner sa atuang pamer today. Okay, so muna siya ha. Lista lang ninyo mga boss. Dito tayo sa ating uh, sa ganahan guys, no, sa atong fifty-six. So meron po ako guys seven five six at four five six. Mini ang akong pambato sa fifty-six. So target rumble lang ninyo mga boss. Yan ang aking pair na fifty-six all. Okay? So next, ang ating forty-six. Sa forty-six na to, uh, meron tayong uh, nine four six o seven four six. So, muni siya guys ang akong pangduha na maayong patdan sa two P M, five P M at nine P M draw. So pili lang ninyo. Next mga boss, muna ang atong sunod na probables. Ani ang atong twenty-six all. So sa ganahan sa twenty-six mga boss. So muna ang akong pamartner. So isulod lang nako ang singko kay kusog ko ang singko sa akong two P M. Okay, so singko og size, kusog ko sa two P M guys ha. singko og size. Next is zero two six. So muni guys ang akong pambato sa twenty-six all. So target rumble gihapon para always panalo kung na may rumble dito ha. Okay, next mga boss, siyempre di mawawala ang atoang hot combination. So muni ang atong hot combination. So wala pa ko'y pamintin mga boss ha. Update ko ugma sa atoang pamintin. So muni ang atong hot hot com kombi. Usa lang ni guys ang akong hot kombi. So kani guys, pwede pud ni sa S T L, saan man na kung ano ang available sa inyong lugar. Kung meron po kayong S T L, pwede pud ni. So pwede pud ninyo ni mintinon. So kusog ni guys uh, sa buwan ng September. So muni guys ang akong uh, best target rumble. So muni ang kusog sa September po.
So gwapo ni guys sa alas dos, alas singko, no? So kasagaran naglalabas itong numero sa two P M ug five P M kaning nine one six. Okay, so kusog ko ang size ha. Next one lang yan mga boss, ang ating hot combination. Mega love shoutout po sa ating mga viewers, sa ating mga followers na nag-antabay sa atin. Ulit ko po. At siyempre sa ating O F W nag-antabay po ng ating Swertres Lotto Tips and Guide dito po kay Thor three D. Siyempre guys, guys ay kalimot ha, ito po ang ating Facebook page na may eighty-eight K thousand guys, no? Yan po yung ating legit guys na Facebook page na to ha. So meron po tayong eighty-eight K guys. So muna siya ang atong uh, F B F B page na to, eighty-eight K followers. So yan po ang original po natin na page ha. Wala, wala lain ha. Baka may uh, ano mo guys, malipat mo, may daghan mga ano, mga nang bobola ha sa mga ano na hindi, hindi po tayo doon. So inuulit ko po guys, ang ating mga probables guys, no? So ang ating mga numero ha is mga probables only ha. So not sure win po. Okay? So base lang yan sa ato ang analyze. So computation lang po natin yan mga boss. Okay, so next tayo. Siyempre di mawawala ang ating So muna atong Y T guys ha, kaning uh, si Boss Thor guys, muna muna atong atong Y T ha. So i ano lang ninyo ako yan, bisitaha ang atong Y T kanang si Boss Thor. Okay, so last final combination itong ating syempre special number combination. So nakoy duha na special combination mga boss. So kani guys, so ah uh, sunod ni sa nine one six guys na tuwang uh, best of September, no? So gibulag-bulag na ako ni siya guys, gibulag-bulag nang nako. Pero guys, mo ni siya guys ang akong uh, selected din po for this month of September. So hopefully guys na hindi to magtagal, no? Sana makachamba ta itong ating uh, dalawang uh, special combination. So gwapo ni guys sa two P M, five P M. I-all draw lang ninyo ni, no? I-all draw lang ninyo ni. Mini ang atong uh, kombi na one five six target rumble. So mini siya ang atong uh, primero. Ang ating second combination sa kusog sa September is eight five six target rumble gihapon. So ayan po guys ang atong uh, duhang uh, pangbato, no, sa ating pang all draw. So ayaw lang ninyo ni bayaay sa alas dos, alas singko at alas nine. Kahit papiso-piso lang mga bossing, alam naman po natin yan. Ayan ha. So ikalimot guys, best ko ito uh, two P M, five o nine. So So kani kasagaran naglalabas guys kaning uh, one five six sa alas dos o alas singko. Kani alas singko, alas nuwebe kaning eight five six. So ilagay ko na lang dito. Best nato ni pwede po ninyo banatan sa five P M or nine P M. Kani naman uh, two P M o five P M. So pwede po na ninyo na uh, kusgan, no? Okay, so muna siya mga boss ang atoang update today. At syempre, maraming maraming salamat ulit sa inyong pagsuporta kay Thor three D. Ayan, so thank you po sa lahat sa mga ating uh, followers natin dyan sa atong Facebook page guys. Okay, so yun lang po mga boss. Kita-kits lang po tayo sa mga susunod natin guys na mga probables sa Swertres Lotto guys. Update po tayo at syempre mag-update-update lang. Silip-silipin lang po ninyo guys kung meron tayong pahabol sa two P M, five P M or nine P M draw. So pag wala, matik po yan guys, may oras po yung ating mga numero na best natong patdan. Okay, so good luck mga boss. Maraming maraming salamat. Peace out tayo sa lahat.